Halos apat na buwan mula ng huling makadalo sa investigasyon ng Senado, muling humarap sa mga mambabatas ang dating alkalde na si Alice Guo. Tinutukan niya ni Senior Correspondent Eimor Santos. Amor, ano ang nangyari sa pagdinig ng Senado?
Menchu, higit limang oras ginisa dito sa Senado si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Iginiit niyang Pilipino siya at may banta sa kanyang buhay. Inamin niyang sumakay siya ng yate at lumipat sa barko at bangka palabas ng Pilipinas, pero itinanggi niyang may mga Pilipinong tumulong sa kanya.
So Alice, one last chance dito sa ipinapakita namin ulit na passport, page ng passport mo. Sagutin mo yung tanong uh, ni Sen Koko, ikaw ba ito?
Ah, Madam Chair, ako po si Alice Guo po.
No, hindi yan ang tanong ko sa inyo. Ang tanong ko po ay, meron kang monitor sa harap mo, kita mo yung page ng passport. Kayo ba yan sa photo na yan? I'm not asking yung pangalan nyo. Alam na namin, Guo Huaping. Ito ba ay ikaw?
Ah, Madam Chair, meron pong pending case po sa akin po. Ah, lahat po ng
You answer.
Hindi makasagot ng direkta si dating Mayor Alice Guo sa Senado tuwing tinatanong kung siya ba at ang Chinese national na si Guo Huaping ay iisa. Una nang sinabi ng National Bureau of Investigation na nagmatch ang fingerprints nila. Dahil sa kanya umanong pagsisinungaling at pag-iwas sa mga tanong, pinatawan siya ng ikalawang contempt citation.
Alice Guo, uh, ladies and gentlemen, is continuing to lie to this committee despite glaring evidence that she is a Chinese national named Guo Huaping. Lumalabas na pinaglalaruan mo ang aming batas, pinapaikot mo ang mga Pilipino.
Unang sinabi ni Committee Chairperson Risa Hontiveros na mananatili si Guo sa Senate custody. Pero binawi niya yan dahil kailangan daw munang magpiyansa si Guo para makaalis sa kustodiya ng korte. Sa P N P Custodial Center sa Camp Crame nakadetain si Guo. Umalis siya dyan bago mag alas nuwebe kaninang umaga matapos ipag-utos ng korte na dalhin siya sa Senado para dumalo ng hearing. Naka-helmet at bulletproof vest si Guo na iginigiit na nakatanggap siya ng death threat. Sa hearing, sinabi niyang limang beses tumawag sa kanya ang isang taong mula raw sa Pilipinas para pagtangkaan ang buhay niya noong Hunyo. Pero tumanggi siyang magbigay ng detalye, bagay na muling ikinagalit ng mga senador.
Sen, gustong, gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
If you're having a death threat, you wanted to say it in public so that you can be protected.
Samantala, iba ang kwento ni Alice Guo kung paano sila lumabas ng bansa ng mga pinakilalang kapatid na si Sheila at Wesley noong Hulyo. Sa salaysay ni Sheila, lumalabas na bandang Southern Luzon sila sumakay ng isang maliit na bangka.
Pero ayon kay Alice, sumakay sila ng yate mula sa isang port sa Metro Manila. Saka sila lumipat ng barko at bumiyahe ng three to five days bago sumakay ng bangka patungong Malaysia.
Kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
That is impossible.
Ayon kay Alice, may isang dayuhang babae na tumulong sa kanila pero wala raw Pilipinong sangkot dito kahit ang kaibigan niyang si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay. Hindi uli sumipot sa hearing si Calugay kaya pinasubpoena na siya ng Senado. Itinanggi rin ni Alice na nagbayad siya ng two hundred million pesos na suhol para makapuslit palabas ng bansa. Samantala, hindi naniniwala si Hontiveros na walang Pilipinong sangkot sa pagpapatakas sa mga Guo.
Eimor, gagawin daw bang state witness si Alice Guo?
Menchu, ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, wala pang ganyang usapan sa ngayon. Pero para raw mag-qualify bilang state witness si Alice Guo, dapat hindi siya ang pinaka-guilty sa usaping ito at dapat makabuluhan at makocorroborate ang kanyang testimonya.